Hello, hello guys. Ayan, napagsaraduhan na naman tayo dito sa S M. Ito kasama ko rin dalawa na rin, kaya kami napagsaraduhan. <laughs> Shout out. Ay, last minute shopping na naman. Pangalawang beses na. <laughs> Saan na yung labas natin? Saan na tayo lalabas? Yan na. Ayun, doon daw kami lalabas. Sarado na yung mall. Oh my gosh. Ayan. Ayan, oh. Tara na. Dito na sa... Nasa harap ko yung sasakyan ko. Ito na. Apurahin natin at nagpapatay na ng ilaw. Let's go. Ayan, dito kami dumadaan. <laughs> Ayan, dito na po kami dumadaan. Oh my gosh. Ayan. Sige, ingat. Ayan, dito kami dumaan. Takbo. Oh my gosh. Dito kami dumaan ngayon. Sarado na. Sarado na ang mall. Ang bilis. Isang minuto lang, isang iglap lang. Patay lahat ng ilaw. At sarado na yung mall. Ah, sa parking na. Kanina doon ako dumaan sa harapan. Wow. Ikot talaga. Ang layo. Wow. Ito na yung mall. Grabe. So, yan guys. Pangalawang beses na pagsaraduhan ta- tayo dahil namili po ako ng sorpresa para sa inyo ng mga pang-giveaway natin. Kaya po last minute. Eh talagang alam may sumusunod. Ayan po, wala na pong tao dito. Ako na lang po mag-isa. Nagbablog na naman ako. Master Ipong, gabing-gabi. Nandito tayo sa S M. Ay, kasi binigyan natin ng sticker yung dalawa nating subscriber doon kanina. Kaya natuwa sila kasi pinakyaw ko po yung kanilang tinda. Okay, dito sa Cyber Zone. Kaya natuwa sila at nagkaroon sila ng benta ngayong gabing ito. Kahit last minute na po tayong bumili sa kanila. Pagod ako. Grabe.
So, natuwa sila ano, at sabi nila, sila na mismo papasubscribe nila yung channel natin at ipapa-follow yung ating Facebook page na Master Ipong T V dahil talaga pong tayo ay uh, nakatulong sa kanila ngayong gabi. Uh, oh, sa buong araw daw po ay dalawa lang ang naging benta nila. Ayan. Kaya, kaya natuwa po sila na bumili po tayo sa kanila. Ayan na po, dito na po yung daan kapag ka po nasarado na yung mall. Ayan, sarado na po yung mall. Sarado na po yung mall. Ha? Ayan. Ayan na po. Saraduhan na tayo. So, pangalawang pagkakataon po na tayo ay nag last minute shopping. Ayan o, close na close na. Ang bilis. Oo. Ayan. So, isang iglap. Takbuhan, sarado na ang mall. So, subscribe na po kayo sa Master Ipong T V. Sarado na po. Kaya ang mall nito, you know, close. Ayan. So, sasakay na tayo. So, ito po, meron na tayong freebies. Master Ipong T V sticker. Subscribe na po kayo sa ating channel. God bless. Hello, hello guys! Welcome to Master Ipong T V. So, ito po ang uh, karagdagan sa mga ipararaffle po natin. So, ayan po. Makikita po ninyo, eh, kaya po ako ginabi ngayon sa mall dahil tayo ay namili po ng pang-raffle. Ayan po. So, ilan po ito sa mga ipararaffle po natin sa ating pong uh, Master Ipong T V. Kasama po dito yung ating mga freebies na stickers. So ito po yung mga wala pong mga cellphone dyan na po pwedeng uh, call and text. Yan, pwede na po ito sa inyo. Ito po ay, ayan. So meron po tayo Nokia, may Samsung. Yan, Samsung. Ayan. Yan, pararaffle po natin ito. Ito po, oh. Ganda. Ano po ito? Vlog set. Yan. So, pararaffle po natin ang mga ito. So, ito rin pong ating mga t-shirt ng Nest Tamaraw. May yellow at may blue. Size small and medium. Kasama rin po yan sa ating paraffle. Subscribe na po kayo and follow to Master Ipong T V.